Halika kayo! Dali kayo!
Hey guys, come in.
Dali kayo!
Oh! Mabilis pala buksan. Here, Hindi naman.
Oo, totoo. Ah,
Here.
Hello, hello! This is Sheenavigates and this is episode two of B T S ng isang prod member ng SPITmanila. Bilang usher, meron kaming floor plan para alam namin kung saan uupo ang bawat audience member. Meron din walkie-talkie para mabilis kami makakapag-respond kung may kailangan. Ito ang typical outfit ng isang prod team. Ito kami prod team sa elevator selfie. In my head, maganda yung picture, pero yung execution, okay lang.
Hello! Hello!
Ito yung lobby. Pwede ka magpa-picture. Tapos, pwede ka rin bumili ng t-shirt sa linya-linya. These are some of the snacks available backstage. Yung Pocari Sweat, akala namin pwede rin sa prod, pero para pala yun sa spit. So, nainom ko yung isang bote by accident.
Anong sabi nung ketchup na galing nineties na hindi makaget over? Ano? Chicken!